Okay, let's do it. Sa color game, sa perya, uuwi ka na kapag natalo ka ng magkano?
ten K.
Fill in the blank. Isang bilaong blank.
Kan- kanin.
Something na madaling liparin ng hangin.
Papel.
Ano ang hindi mo dapat gawin kapag kumukulog at kumikidlat?
Lumabas.
Ilang years tumatagal ang rubber shoes mo?
ten years.
Let's go, Gian. Okay, sa color game sa perya, uwi ka na pag natalo ka ng ten K. Wow! Hanep. Hanep yung puhunan natin dyan, Brad. Ang sabi ng survey ay, wala, masyado malaki. Fill in the blank, isang bilaong kanin. Ang sabi ng survey ay, wala.
Yay!
Something na madaling liparin ng hangin, papel. Ang sabi ng survey, meron. Di mo dapat gawin pag kumikulog at kumikidlat, lumabas ng bahay. Survey? Yeah. Ilang years tumatagal ang rubber shoes mo? ten years. Ang tibay. <laughs> Survey? Nice one. Oh, may isa.
Ako yan.
Ha?
Ako yun.
Ikaw yun.
<laughs> Thank you.
Gian, balik na tayo. Let's welcome back Sen. Hi, Sen. Kamusta pakiramdam mo? You good?
Okay naman po. Kinakabahan.
Kaya-kaya mo yan, Sen. Huwag kang kabahan. Kasi alam mo yung kaibigan mo, yung kabanda mo. Si Gian got sixty points. Oo. Kakabahan ka pa ba niyan? one forty na lang.
one forty.
Oo.
Sige.
Konti na lang, di ba?
Kaya yan. Kaya, kaya yan.
Kaya-kaya mo yun eh.
Let's go.
Okay. Makikita na ng viewers ang sagot ni Gian. So, give me twenty-five seconds on the clock. Good luck. Sa color game sa perya, uuwi ka na kapag natalo ka na ng magkano? Go.
one hundred.
Fill in the blank. Isang bilaong.
Bigas.
Hindi. Isa pa, isa pa. Nasagot na yun. Isang bilaong. Isang bilaong.
Munggo.
Something na madaling liparin ng hangin.
Ah, damit.
Ano ang hindi mo dapat gawin kapag kumukulog at kumikidlat?
Lumabas.
Isa pa.
Mag-plug ng appliance.
Let's go, Sen! So, hindi natin naabutan yung fifth. Ilang years tumatagal ang rubber shoes mo?
Two years.
Two years. Okay, ang top answer ay one year. One year. Okay? Anong hindi mo dapat gawin kapag kumukulog at kumikidlat? Sabi mo ay magsaksak ng appliance. Ang sabi ng survey? Top answer! Yun, oh! Something na madaling liparin ang hangin ng damit. Ang sabi ng survey. Pwede. Ang top answer ay papel. Fill in the blank, isang bilaong munggo. <laughs> Madami-dami yun. Nandyan bang munggo? Wala. Pansit ang top answer. Pansit. Sa color game, uwi ka pag natalo ka na ng one hundred pesos. Ang sabi ng survey ay, top answer.
Kinapos lang pero congratulations. Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos Cup of Joe. Congrats!